Oh, full charge pa.
Hindi na kailangan ng flash.
Para saan ngayon?
Dito sa ano, Osako Beach Resort.
Oo. Lahat ng basi ang hindi
Wala kayo sa shout out?
Shout out sa mga tropa ko, mga followers ko.
Kay paring Mac na drawing.
Shout out kay Paring Mark na graduate engineer.
<laughs> Graduate ng?
Engineer.
Abay, parang ano ba, itim pa lang palakpakan din eh, hindi sa pagalingan ano. Paano ito malaman sa'yo panalo?
Ulit! Five, six, seven, eight. We gonna shake, shake, shake. We gonna win, win, win. We gonna win, we gonna fight, we gonna win this team. Who run the world? Us! Who run the world? Us! Who run the world? Us!
Saan ba yan?
Who run the world? Us!
Saan punta niyan? Tigasan niyo pa ang ulo niyo!
Walay!
Wow! Putang ina!
Wala ba kayong palakpakan dyan? Ay, pakita si Mami Jo. Ay, ang pagod.
Okay, palakpakan po tayo para sa blue team. Next na po ang
Ang bilis ng amin, no?
Ang haba nga nung amin. Wala naman
Ang laki, laki, ang laki ng ano. Laki, laki, ang laki ng ano. Ang laki, laki, ang laki ng ano. Ng T, T, tiwala sa sarili. T, T, tiwala sa sarili. Go!
Narinig namin yan kanina.
Pamela one, Pamela Mela one, Pamela two, Pamela Mela.
Mama? Mama. Mama. Sounds like this.
Okay, palakpakan po natin ang green team.
Contestant number one. Number Para si Annabelle.
Hello, magandang gabi sa inyo mga kapu- Nasarapan kayo rin. I'm thank you.
Thank you so much, candidate number one. And now, let's welcome our candidate number two.
Ako po si Ru- Rueleta. Ang palpuke. Boto ko po. Anin panda mo kung si Darwin ang kabayo. Talo ka na. Pinyata ka. Three.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Tina Moran. Ah, uh, aanhin pa ang unggoy kung kamukha ano ng, kasu- ng nauna sa akin.
Good evening, ladies and gentlemen. Nagmula sa langit, bumagsak sa lupa, nagsabog ng kagandahan sa balat ng lupa. My name is Pipi Gandang Ari from Red Team. Nagtataka kayo kung ba't isa ang suso ko? Pinasuso ko ang jowa ko. And I thank you.
Thank you, sir. Candidate number <laughs> Diyos ko, Pipito.
Nakikita ang suso ko. Ladies and gentlemen, my name is Maria Malungkutin. Malungkutin pag walang utin. At ako po ay naniniwala sa kasabihan, ang titing maitim malamang nag-sunbathing.
Thank you so much, Brad Pitt. <laughs> And now, ay, walang walang aalis. Walang aalis. Papasok isa-isa.
I'm Goldie. Kaya ako'y pangalan ay Utlog kasi malaki ang itlog.
Ay, wala, walang aalis. Thank you so much, candidate number six. And now, let's welcome our... <laughs> Ayan. Okay, okay, once again, palakpakan naman natin ang ating mga candidates in their casual wear. Come. Oh, si Pennywise. <laughs> Kilala niyo po ba yung konsehal ng bayan? Ng San Pablo? <laughs> Sheila Mitin. <laughs> Okay, palakpakan naman natin ang ating six lovely candidates in their casual wear. Okay, so candidates, you may now prepare for your talent. Iba yun. Ayun nga yung kay Buzzer
Ah, ito, mga nag-iisap, nag-uusap-usap pa po sila, oh.
Only you. Only, only you pala.
Ay, shit. Putang ina nito, may pahit ata. Okay, thank you so much. Candidate number, number two.
Final warning na ba?
Doon ka na pekto. <laughs> Gana!
It's just an old song, but I used to sing it with my father.
Wow! <laughs> Alam mo, yung ulo niya at saka yung design parang iisa lang.
Ulo at saka?
Ulo at yung design. Thank you so much! Candidate number two! Pekto! <laughs> Alam mo yung ulo niya at saka yung design parang iisa lang. Ah, uh, number three in their time.
Sa inaakala mo, babae po ako. Hindi ako glow, dahil hindi likha ng iyong ilusyon. Babae po ako, pag nagkatagilid, tingin mo lang ako'y otakbo.
Wow! Wow! Sayawan mo si Kampo!
Ang aking dula ay papamagatan kong Ang Amo at si Miming Pipi. Isang araw, naglalakad si Mimi sa salas at, nak- at nakita siya ng kanyang amo. Mimi, linisin mo to. At habang naglilinis si Mimi, ang kanyang manyakis na amo ay may naisip na kalibugan. Mimi? Ha? Ah? Ah? At nang biglang, nabigla ba kayo? At nang biglang lumapit ito para kanyang halayin, ah, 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 ah. At doon nabuo si Mimi, Miming Pipi. Thank you.
Wow! Ano? <laughs> Wow!
Sino ba yan? Si Frozen o si Romper?
Now to receive. She
<laughs>
slow in the queen. Don't fear, don't let them know. We'll never let it go.
Wow!
Let it go.
Wow! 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 Ah. Okay po, so, wait lang po. Ito po yung mga backup dancer. Wow! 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 Wow!
Feel your body. Feel your body, shake your body hot.
Gucci bag. And next candidate number And next candidate number six. Once again, palakpakan naman natin ang ating six lovely candidates in their evening recycled gown.
Sa question and answer portion natin, uh, hashtag naman, ano.
Hashtag. Sa Q and A po natin ay hashtag. Okay po? So this time, judges, ito po ang kanilang mga long gown recycled. So long gown recycled. Lahat na sila, diretso na.
Yun na yun.
So isa lang po ang pinakamananalo. Mananalo po ay ma mag, ma makakatanggap ng pera.
Pera.
Pera na play money. <laughs> Charot lang, siyempre pera.
Okay, ang ating uh, cash prizes na naipon natin from uh, pledges ng ating mga kasama ay nasa six thousand pesos. Ano? So ating ano, uh, bahala na ako maghati-hati sa inyo mamaya. Basta yung six thousand ay ma-distribute natin sa inyo bilang prizes para sa inyong participation sa ating uh, Bebot ngayong gabi ito. Ano? So good luck sa ating uh, Q and A. At maraming salamat po sa ating sponsors na napakabilis, walang kareklamo, hugot agad, ano mga kaibigan. At siyempre sa ating judges na talagang uh, ma'am, sir, mare, thank you very much sa Pagiging uh, game na game sa ating katuwaan sa gabing ito. Ito ay hindi pinaghandaan. Kita nyo naman na talagang uh, bahala na gang.
Yung Gucci bag niya ay from London. Okay, so pabunutin nyo na po. Bunot. Okay, ako pong babasa. So, ang nabunot mo po ay hashtag, wala namang problema po, since ito po'y katuwaan. Kung gusto nyo ang sagot niya ay seryoso, seryosohin nyo. Kung gusto niyo ang sagot ay basta-basta na lang, walang problema. It depends on your answer, okay? So, this time, ang nabunot mo candidate number one, hashtag bakla. Hashtag bakla.
Hashtag bakla.
Yes.
Um, naniniwala po ko hashtag bakla na ang bakla ay bakla. Siyempre pagka bakla ay di bakla. Tapos, bakla na. Bakla na siya eh. Hindi natin kailangan na hindi natin kailangan na i-judge siya kung ano siya. Bakla siya. Kaya nga hashtag bakla. And I'm thank you.
Palakpakan naman natin si candidate number one. Doon ka na sa side. Yeah, super long ha. Okay, next candidate. <laughs> Miss Mister Poncio Pilato.
Nadila pa, nadila pa.
Bunot. Na, lawlaw na yung dila ng ahas mo. <laughs> Okay, hashtag. Ang nabunot mo, <laughs> hashtag eleksyon. <laughs> Ang seryoso ng mga hashtag. Hashtag eleksyon. Ulitin ko, hashtag eleksyon.
Ah.
Sa Tagalog, botohan. Sa kanila mo, sa
Ang botohan, natural laang na sa barangay ay laging may botohan. Ang matalo ay talo. Ang natalo ay huwag sasama ang loob sa nanalo. Thank you.
Ayan, thank you so much, candidate number two, Miss Poncio Pilato. And next, candidate number three. <laughs>
Masiglang masigla.
Tawa sa inyo mga evening gown. Ako'y tawa sa inyo mga long gown. Ang interpreter! So we have an interpreter. Tinatawagan ko po from Mindanao, Marlon.
Ay, hindi!
Ah, nandito na po yung interpreter, si Ellie. <laughs> Interpreter. Hashtag, hindi na natin kailangan ng ano, interpreter. Siyempre siya ang sasagot na nun. <laughs> Hashtag, Kapitan. Or hashtag, Chairman.
Hashtag Kapitan. Pabali pong one five. Ang kapitan po ang ating pinuno. Siya po ang masipag nating kapitan. Laging maasahan, lagi pong nandyan pagkakailangan. At idol ko po si Kapitan. Hashtag Kapitan. Thank you po.
Thank you so much, candidate number three. And next, our candidate. Ay, naipit mo, Miss India. Sige pa, wait lang. Sige lang. Ayan. Okay, bunot. Ang nabunot mo ay hashtag kung may kapitan, hashtag tanod. Or tanod or B P S O.
Hashtag Tanod. Lupon ng barangay. Sila ang unang rumiresponde kapag may mga sakuna. Sila rin ang unang kinokontak at sila rin ang unang <laughs> at sila rin ang mga mga naglilibot sa ating barangay upang mapanatili ang kapayapaan at katiwasayan ng isang barangay. Kaya hashtag Tanod. Thank you.
Very well said, candidate number four. And now let's welcome Miss India. <laughs> Alam mo, Miss India, ganito talaga yung national costume niya. Ng Miss India, may malaking bilog dito siya sa taas. Ay ng national costume ni India. Okay, so ito ang ating hashtag. Parang gusto kong patagalin. Huwag mo anuhin.
Ngalay na yan.
<laughs>
Ngalay na yan.
Bagay na bagay sa'yo at sa kasuotan mo. Hashtag basura. <laughs> Ah, hashtag basura.
Unang-una po sa lahat, maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, sa aking mga pinsan, sa aking mga tropa. At uh, inayos sa aking costume ko.
Costume nga.
<laughs> Ayan, hashtag basura. Kita-kita nyo naman po ang kasuotan ko, galing sa basura. Ayan po, amoy minuto pa. Amoy minuto na yung katawan ko. Hashtag basura. Ang basura po ay hindi po basta-basta. Ayan po, itapon po natin sa tamang basurahan. Huwag po natin ikalat dahil ang nahihirapan po ay mga basurero natin. Ang mga basurero po ay mahalaga sa ating barangay dahil sila po ay nakakapaglinis ng ating barangay. Maraming salamat po.
Thank you so much, candidate number five. And last but not the least, candidate number six. Pero pag ika'y nangunguha ng basura,
Dapat pala hindi ka makapulot ng basura.
dapat pala ikaw.
Marami siya ng hinaing.
Hashtag, hashtag, alak or liquor.
Hashtag alak. Tayo po'y magpakasaya sa gabing ito.
Alak pamor.
Alak mamor.
Okay, thank you so much, candidate number six. At this time, palakpakan naman po natin ang ating anim na nagpapangitang kandidata. Okay, so pwede na po natin kunin.
Dito, judges natin. Mga remembrance nila sa atin dito.
Dito ako sa tabi ng may kulo.
Yeah. Takbo, Kuya Bit! Go, go, go! Okay, game. Ready?
Hanggang ngayon, ngunguya pa yung buhangin! Uy, ano na? Wala bang magpipicture sa amin?
Ay! Panalo ka! Nag-enjoy naman ang mga senior.
Okay, game, game. Be,
<laughs>